Ayun po, kakain po tayo. Atin lang pong pinapainit ang bangus. Oh, yan. Nakulo na rin po naman, oh. Nakaunti ka rin dun. Hindi na, nasa gitna.
Oo.
Ayan. Oh, juice. Ang dami ko na, bangus. Oh. Abay, hinawan pala. Magkakamay ka ba? Kutsara, kuha kong hinawan.
Baho ba? Bago tayong ah.
Aba, ay, ang baho ay yung ano.
Ah, yung ulam.
<laughs> Yung ulam ay, wala ba? Napagulat ako sa'yo, baho, baho. Ay, wala dyan si Kawili. Mainit, ano?
Mm.
Bago yan ay. <laughs> Wala si Kawili. Kakain. Na po, hinawan. Hindi na sa malaki. Oh, ay hinaw, dini.
Kain po.
Aba, hindi Kawili malaking pinggan ng iyong dinali.
Na rin.
Ay, sabi eh. Pagluluto ko na lang yung aso. Mainit yung kanin, ano?
Mm.
Pero lahat po pala mainit. Dali, oh. Tigisan na ba tayo? Iyo rin pabuntot, naka-ere.
Bala ka.
Yan. Kain po, amin pong inano na, pagtigisan na natin ako, Willie.
Mm.
Ayos yung kaluto.
Ayos na.
Sobrang init lang ang kanin, ano, eh.
Mm.
May tinakadalawang init na.
Sarap may bagong lagi mainit eh.
Ha?
Sarap laging painit.
Pasabaw.
Mm.
Pabor ng sa halaman na ulan init ano.
Mm.
May gabi man sa gabi na ulan, ha?
Bilis lumago. Mabilis lumago.
Tama.
Bibili ka lang sa dilig.
Ang problema ngayon, pamura na yan.
Ang gunay, produkto.
Hindi upo at gawa ng kanya-kanyang tanim na ay.
Bagay.
Mga isang buwan pa, tiyan mura na ang karamihan.
Mm.
Namamahal nga ng pitse eh. 50, 50, 70 ay.
Mm.
Paano po't galing pa sa tag-init nung minsan na, di ba? Bago pa lang nag-uulan.
Mm.
Ubos na isa, ubos ako ulit.
Mm.
Ating ubusin na yan. Ah, makapagsabi pa yan ay. Na, ubos na. Hindi. Tama lang, eh. Ah! Ayos ah.
Kala si Pacquiao ni Mayo Gunay, tabasin.
Bakit?
Agat din kanina.
Ay, baka hapit ng hali naman.
Mm.
Baka, ayaw ko. Nga lang naman.
Anong oras po ba sumabak? Madilim pa. Si Mayo. Hindi naman.
Din. Mga
Pag alas 6. May baga ako dumating.
alas 6.
Maaga po. Sabaw. Ayun po, nililinisan po natin, ari. Aho, nililinisan po namin ni Kawili. Para nga ika makisig-kisig na. Kawili, magdala kang kamatis. Magdala po ikaw. Oo. Oh, ari po, yung ating ano, kamatisan. Yan po ipupulutin ko yung mga kamatis, oh, at saka ihaharvest. Oh. Gawa po ng priority natin dito ngayon. Ampalya. Ay, gara. Sabay karbo din ng ano na rin, ano, kamatis. Oh. Magdala ikaw, magdala kang kamatis.
May mabubuhay pa dyan.
Oh. Ya, dami ah.
Dami nga ba? Dami mo.
Ay, dadalhin ko po lahat yan. Yung hindi mabibintay aking ipapamigay.
Bigay mo ng mura eh, yeah.
Oo. Yung iba po yung pantawad ah.
Sa
Tawad sa mga nabili. Mm.
Yung hindi na talaga sa baboy. Yan, punuin mo yung isang balil.
Ang laglag oh.
Pagkakapal ng bunga, ano po. Baya na yung nakakabit na lang Kuya Willie, sa baboy na iba nalaglag. Ito nga kamatis, ito hindi ganun dumahon, puro bunga. Oh.
Maganda eh, kaya nga lang maliliit.
Ay, oh. Maliliit oh.
Maliit din ang presyo nito.
<laughs> Ay siya, tama yung iyo. Kahit naman ikaw ang pipili sa palengke, ano.
Maliit eh.
Aba, ay katarapan nga ang bunga pa. Oh. Ay siya, madami pa rin maano.
Ay, dami. Oh, halos may bunga ay.
Ay, isa, oh, ang dami. Yan, yan, medyo hilaw.
Ang hinog. Nari ah.
Tayo po ay kumuha na ng kasaknong at ating idadaos aring ating kamatisan. Oh, yan, oh. Ganyan na po yan pag napinis. Oh. Sukal ay gubat. Yan. Ngayon po ay obserbasyon ko talaga ay ano. Yan, ang bilis kumapal ng damo. At gawa ng ulan, ulan init. Oh. Oh. Yan, ganyan po yung ka, ano. Pag hindi pa natatabasin, tatabasan. Oh. Yung po naman mga kamatis natin ay lugot na po. Oh, yan po ay ganyan talaga sa kahit malawakang farm, yung medyo maliliit na siya ay pumapatak na po sa reject. Pagka hindi na halos kikita ay hindi na po kinukuha. Oh, ay diyan po yung mga nagiging pahingi na. Pinamimigay na. Oh. Kaya po magtataka kayo kung minsan ba't hindi kinukuha. Ay minsan po ay kumbagay hindi na rin mapresyuhan ng maganda, tapos ay malulugi na po ba sa travel? Oh. Ay di ano pang gagawin, magpapakalugi para lang makuha. Di gawa po ay pamigay. Oh. At saka ano bang tawag dun? Basta yun po. Oh. Maliliit na gagahulin. Ya, ito po, patuloy po ang paglinis ito. Oh. Yan, lahat po lilinisan. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.